At ayan guys, welcome back ulit sa ating channel, ano? This is Francie. At nandito tayo ngayon sa may part ng Guiguinto, Bulacan. At kasalukuyang medyo matraffic gawa ng one way lang ang daan dito, ano? Dahil ginagawa tong right side natin, tong right lane. May project ang DPWH dito. At maraming salamat sa inyo dahil nagawa rin itong kalsada na to. Matagal ko nang dinadaing tong daan na to eh. Sira-sira talaga yan, no? Kung makikita ninyo. Kaya talaga namang mangangabayo kayo rito. At nabuhusan na tong right lane, ano. At today ay June 18, 2024. Ngayon ay araw ng Tuesday ba? Tuesday. Time check, it's 10 o'clock, 10:13. 10:13 ng umaga. At nandito na tayo sa may malapit sa Walter Mart, Guiguinto. Yun, no? Wala pang helmet. At dito patuloy pa rin ginagawa, no? Ma-update ko na rin kayo para sa roads construction, road rehabilitation dito sa may part ng bandang Guiguinto. Sa tapat ng Walter Mart. Ayan, tinaasan na rin na yung kalsada kasi last time na nagkaroon ng bagyo dito, nababaha na rin itong lugar na to eh. Kaya maganda na rin yan, nataasan na nila at naayos. Marami na kasing sira yung kalsada rito. At ngayon pupunta tayo dito lang sa may malapit lang dito sa atin. Sa Bocaue lang tayo pupunta. At meron lang akong isang nakitang lugar sa Google Map at gusto ko lang din silipin, ano. At samahan ninyo ako. Sana magustuhan niyo yung ating adventure ngayong araw na to. Medyo may kainitan ng panahon. At sana ayos lang lahat ng mga viewers natin, ano, nasa maayos kayong kalagayan sa lahat ng parte ng Pilipinas. At maraming maraming salamat din sa mga ibang viewers natin na nanonood sa ibang bansa. Meron na pong mga tiga Canada, tiga Germany, may tiga Hong Kong, at meron pang tiga Indonesia tsaka India. Maraming maraming salamat po. Nakakatuwa, nakakataba ng puso na meron tayong mga international viewers. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po lahat sa panonood ninyo sa Francie Adventures. At para sa mga hindi pa nakakapunta ng Balagtas, Bulacan, ito ang itsura ng kanilang public market. Yan, malaki yan sa loob.
At malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin, ano? At dito sa tingin ko malapit-lapit na tayo, no? At papasok tayo rito. Kakanan tayo rito sa may arko. Yan, dito tayo papasok. Ito, MacArthur ito eh. Dito tayo sa kanan. Papasok tayo ng Barangay Wakas. Etong dinadaanan natin na to sa Barangay Wakas, ano to eh, merong shortcut dito. Kapag traffic dito sa poblasyon, sa palengke ng Bocaue, sa public market, minsan nagkakaroon ng traffic dyan, lalo na kapag market day. Alam ko tuwing Friday. Nagiging ano to, bypass road to, shortcut. Yun, Barangay Sulukan sa kanan. Dito tayo, kaliwa tayo. Yan, kakanan tayo rito guys. Dito tayo, kakanan tayo rito. Ano rin pala to? Ano rin pala to? Barangay Bambang. Ang dami rin palang lugar na Bangbang dito sa Bulacan. Doon sa may Bulacan-Bulacan, meron din Bangbang. Dito sa Bocaue, Barangay Bambang na rin tong pinasukan natin. Ayan oh. Sa kaliwang side natin, di bali ano to? Ito ang Bocaue River. Yan. Bocaue River to. Tapos sa kabila niyan, yan na yung MacArthur Highway. Ayun, nakikita ko rito yung Pure Gold. Itong binabaybay na natin na to, puro tabing ilog na yan. Purong tabing ilog na. At medyo malapit-lapit na tayo doon sa pupuntahan natin, ano?
Kaya ito, ang alam ko, kapag panahon din ng bagyuhan, umaapaw rin yung tubig sa ilog eh, dito sa main road. At pati yung mga kabahayan na yan, nalulubog. At ito ang dahilan natin dito, ano, kaya natin to na-explore mga ka-adventure, para makita natin tong ibang part ng Bulacan na hindi ko pa napupuntahan mismo. At gusto ko rin isama kayo para sama-sama tayong mag-explore. At meron pang ano dito, statue ng Boy Scout. At yan, mukhang dito, diretso. Diretso tayo. At mukhang nag-iiba na yung itsura ng lugar, ano. Dito medyo may ano na, oh, mga mangrove. Ano kaya rito? Dito tayo. Sa kanan. Dito tayo sa kaliwa. May mga bangka na rito, oh, ilog. Iba na tong pinasok natin, ah. Yan, may namamangka na, oh. Diretso pa tayo. Parang tayo pa lang yata ang makakapag-vlog dito sa lugar na to. At yun yung aso, oh. Kung nakikita nyo yung aso, naghahanap yata ng isda eh. Baka nagugutom. Medyo, naku po. Baha na. Di ko alam kung malalim na doon. Baka mamaya hindi tayo makabalik. Ay, kapraso lang pala. Mababaw lang. Pero, ang gara na ng lugar, oh. Puro mangrove na. Tsaka, ayan. Dito may nagluluto ng ano, siguro, ayan, mga nagtitinapa. May mga gumagawa ng tinapa. Siguro tinitinda nila. Ang dami. At ayan, oh. Iba na tong ano na to, sa loob na to. Hindi ko alam kung part pa rin ng Bambang.
Kupo. Baka mukhang ano ah. Sige, diretso lang. Mababaw lang naman yung tubig. Ito, tabi muna tayo dito. At ayan, baha na naman. Isa na namang ibang adventure tong napunta natin, guys. Di ko alam kung makakadiretso pa tayo doon. Naku po, dito mukhang ayun. Sana mababaw lang. At malumot. Ko, lalim. Mataas-taas yung tubig na yun ha. Kapag high tide pala rito, hindi ka na makakapasok. Kung halimbawa naka two wheels kayo, taas na ang tubig. Eh ngayon pa lang, hindi pa high tide. Pataas na eh. Yan, may sa gilid yan, meron tayong nakitang dike. Siguro yung dike na yun ang nagpo-protection na lang dito, no, sa mga nakatira rito. Ayan, oh, gara na ng itsura ng lugar, oh. May mga bangka na sila, oh. Tapos yung mga bahay nila matataas na. Ayun. Tay, may daan pa ho dito?
Wala, diretso lang yan.
Ah, diretso lang ho.
Tukol na yan, bakit?
Hindi yun, i-explore ko lang po. Kaya titignan ko kung hanggang saan ako makakarating. Pwede ho bang magtanong, pag ito bang lugar nyo binabaha ng ano sa high tide?
Sa buwan tagulan.
Ah, tagulan lang ho.
Lulubog ito.
Ito ho, hanggang saan ang tubig nito?
Hanggang tuhod.
Ah, hanggang tuhod.
Nagkakuan, yari na yung diki eh.
Ah, pero nung hindi pa nagagawa yung dike, malalim mo dito.
Tuhod oh.
Hanggang tuhod. Lalim ano. Pero mula ho nung nagawa, hindi na ganun kalalim. Ah, yun naman pala. Ayan, sige po, thank you po, tay. Pagkakuan, babalik na rin po ako dito. Ngayon, ito raw palang lugar na to, sabi ni tatay, nung hindi pa ginagawa yung dike dito sa ilog, pag nag-high tide lang daw, baha na hanggang tuhod. Pagka panahon ng tagulan. Pero ang gara, oh, kita nyo, oh. Diba? Kakaibang, para kayong napunta sa ibang dimensyon. Ayun na. Dire-diretso lang daw to eh. Ang gara, no? Oh. Ito na tayo eh. Nandito na tayo sa pinakadulo. Ito na. Okay, pero may off-road pa eh. Kaya tignan natin. Diretso tayo. At ayan guys, tinanggal natin yung ating external mic para marinig nyo yung paligid natin. Gara oh. Ibang ano. Ah, may ginagawa pala ditong project. Ayun. Ah, dito pala yun. Dito pala. Good morning oh. Ito pala yung nakikita ko sa ano. Palaisdaan pala ito, no. Nakikita ko kasi sa Google Map, ano, Karamba Resort. Resort ba ito talaga?
Pero resort doon pa sa Bagong Bayan.
Ah, doon pa oh. Pero dito naka ano, sa Google Map, Karamba. Ay, ito pala yung dike. Ito. Sige, bababa ako. Pwede naman nung pumunta doon, ano.
Oo, pwede.
Ito pala, oh. Ito yung pinaka border ng dike na to. Ayan, ang pinaka border. Tsaka, ang gara dito sa lugar na to, oh, para kayong nasa probinsya style.
May mga mangrove. Ayan, ang dami sigurong alimango dito.
Ano ako talaga dyan?
Alimango, mangrove.
Oh, meron din.
Oh, may nahuli na ba kayo?
Maliit.
Ah, maliit. Ano, tilapia?
Oo, ayaw kumagat ng malalaki. Kahapon, marami kami ulam, maganda.
Ah, tas inuulam niyo yung iba. Ayun, may nangunguha pa pala doon. Ayun.
Marami kami, ano pa iba sa dulo.
Ah, kaya pala. Dito nga, silipin ko nga tong dike. Ayan guys, pupunta tayo rito, no? Total, nandito na tayo eh. At sisilipin lang natin tong mega dike dito na ginawa. Itong mega dike na to ang nagpo-protection dito, no, sa Barangay Bambang, dito sa may Bocaue, Bulacan. At yan, no. Bagong tambak lang daw tong pilapil. At umulan kahapon kaya medyo maputik, basa. Ayan ang mega dike. At parang sabi ni Kuya, kagagawa lang daw nito nung 2022. Yan yung mega dike na yan. Tapos may bahay doon, no. Tapos ang lawak. Yan, Bocaue pa rin yan. Part pa rin ng Bocaue yan. Yang nakikita ninyo. Teka, lakad pa tayo doon. Ayan guys. Welcome to my channel, FRANCEE Adventure. Dito tayo ngayon sa Barangay Bambang, Bocaue, Bulacan. At pakita ko lang sa inyo tong bagong adventure natin, ano. Nung hindi pa raw nagagawa tong dike na to, matindi raw ang baha rito pagka nag-high tide hanggang tuhod. At wala na ata. Mukhang yan, no. O, diba? Ayun. Wala na, hanggang dito na lang to. At di na tayo pwedeng dumiretso pa. Kasi malayo na tayo. Ayan, basa. At yun, oh, hanggang doon pa, oh. Yung ilog na yan, palabas na ng dagat yan eh. Alam ko dito sa side na to, sa may ano yan eh, Obando, Bulacan. Obando, Bulacan. Doon may mga bahay pa ron, no, sa kabilang side ng dike.
Nakita ko kasi sa Google Map na yung Karamba Resort. At dito nakapin yung location niya. Pero sabi nung lalaki na kausap ko na nangingisda, doon pa raw yon sa labas. Malayo daw yung resort. Kaya bogus. Nabudol tayo ni Google Map. Ito dapat yung nakapin, yung bahay na nakikita ninyo sa likod ko. Yan yung nakapin na Karamba Resort. Pero bahay lang siya. Ayan oh, kita nyo, diba? Ayan. Pabalik na tayo. Pupunta tayo doon sa ating side trip. Oh, naglalambaras pa yung bata, oh. Oh. <laughs> Diba? Iya, isa pa nga. Oh, isa pa. Paano nyo ginagawa yan? Oh, malalim ba? Malalim? Mababaw lang? Oh, ayan oh. Oh. Ito ang libangan ng mga bata rito. Sa, yun oh. Oh. Diba? Ang gagaling lumangoy, oh. Woohoo! Oh. <laughs> Oh. Woohoo! Woohoo! Oh. <laughs> Diba? Ang gagaling. Mga swimmer. Araw-araw ba kayo naliligo dito?
Opo.
Ayun. May nangingisda rin kayo.
Opo.
Ah, ayos. Di meron kayo nauulam. Oh, isa pa raw, isa pa. Oh. Yun. Uh-huh. Ang galing. Ayan, sinusungkit nila yung panglambaras. Yung swing. Tsaka nila aabutin. Oh. Diver pala eh. Oh.
O yun. Oh. <laughs>
Naman sa Baguio. Wag ako nag-Baguio. Election mo naman.
O, 'di ba? Yan ang nagiging libangan dito ng mga bata, no? Ito yung talagang ano, live na live na buhay dito sa Bambang.
Nakasuka?
Ang buhay ng mga bata rito. Walang cellphone. Talagang nag-e-enjoy sa buhay nila. Oh.
Ako next din ah. Ako na.
Ito ang dating buhay.
Ganito.
Ito ang normal na pamumuhay dati. Na meron pa rin hanggang ngayon. Oh, 'di ba? Ayan oh. Oh, galing. Woohoo. Oh.
Sabi ka nga na.
Nag-exhibition pa. Oh. <laughs> Ang galing. At ayun nga no, mga ka-adventure. Pabalik na tayo. Nakakatuwa yung mga bata. Napakapayak ng kanilang pamumuhay. At napaka simple lang dito, no. Biruin mo, oh, merong ganitong lugar dito sa may Bocaue, Bulacan. Pero pagka dadaan ka ng MacArthur Highway, hindi mo maiisip na sa tabi lang nito, sa kabilang ilog, merong ganitong klase ng lugar na nakatago lang, ano. At yun, nakita nyo rin yung itsura ng Mega Dike na bagong gawa. At malaking tulong yun para sa mga nakatira dito, no, sa Barangay Bambang. Talagang napoproteksyon na sila ngayon sa baha. At ngayon pupunta tayo sa ating next na side trip. Dito lang din sa Bocaue, Bulacan. Sa kabila lang ng ilog na to. Malapit lang. Kaya update ko na lang kayo guys pagka nandun na tayo, ano. Eh, exit muna tayo rito sa lugar na to. Baka maabutan tayo ng high tide. Ayan, baha na rito. Dito yung malalim.